Mm, palo si Ate Shane. Hala, napunit na. Mm. Ta. Mm, palo si Ay, ayaw mo pa ba? Mm, mm, mm. Bad yan, bata. Ay. Mm, mm. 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 Bakit? Love mo ba yan si Ate Shane? <laughs> Love mo ba yan si Ate Shane? <laughs> Ay, galit talaga siya. Ba't salbahe ka? Hindi mo ako love. Mm. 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 Ikaw talaga, ah. Mm. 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 Baka, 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 mm. Ay! Mm. Ay, lalaban ka! Lalaban ka sa akin! Laban! Mm. Mm. Ay, pa, lalaban! Lalaban! Ala! Lalaban talaga! Mm. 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 Masakit ka na, ah. Palo ko to, palo ko to. Palo ko to, palo. Palo! Bakit ate mo ba yan? Ha? Gagalit ka? Bakit ate mo ba yan, ate? Ate mo ba yan? Ha? Ba't ka nagagalit? Kampian mo pa? Mm. Mm. Oh, gagalit. Mm. Ayaw mo papaluin si Ate Shane, ha? Mm, palo ko yan. Palo ko yan. Mm. Ba? Ah! Mm. Mm, ala, <laughs> kinuha ng tsinelas. Mm, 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 mm. Mm. Ayaw niya papaluin si Ate Shane. Nagagalit siya. Mm. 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 Ala, galit. Mm. Mm, mm. Ala, <laughs> inagaw na ng slippers. Ala, inagaw na yung slippers sa akin. Nagalit siyang pinapalo si ate. Love mo si ate? Ah? Love mo pala si ate eh. Akin na yan. Mm, ala, ala. Mm, ala, ala. Mm, ala. Mm. Mm, uy, kaya si ate. Mm. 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 Ano, salbahe. Si Ate Shane love mo pala, ah. Mm. Mm, mm. Mm. <laughs> Ala, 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 ala. <laughs> Ay, hindi ka pala te pwede maaway, te, kay nagagalit siya, te, no. Ala, doon nga. Pala te pwede maaway, te, kay nagagalit siya, te. Mm, mm, mm.
Nasira na.
Ah.
Wala na, hiwalay na.
Ay!
Hiwalay na, ma.
Ano na?
Oh, wala na, oh. Tahiin ko yato.
Oo. Ay, kukunin niya yan.
Yan lang yun.
Doon ka.
Di na, di na, di na.
Sira na nga yun. Dapat yun na lang inano mo sa kanya. Pasaway ka naman eh.
Sira na din.
Oh!
Mm, mm. Nagagalit siya kasi pamalo ko raw yun sa'yo. Bad ka! Bad ka! <laughs> Yan, yan siya palaraan sa kanya. Bad! Ayaw niyang papaluin ka pala. Saksak mo yan sa bunganga mo. Saksak mo sa bunganga mo. Oh. Labas ka na doon! Labas ka na!
Gana, gana.
Guwa na sa pagwa na. Guwa na! Guwa ka na doon. Guwa na. Guwa ka na. <laughs>